Arestado ang isang lalaki matapos mapaslang ang kanyang kinakasama at dalawang pamangkin nito sa Barangay Pulang Lupa dos sa Las Piñas City. Kinilala ang mga biktima na sina Mary Jane Avellana na twenty-seven anyos at kanyang mga pamangkin na eighteen at eleven anyos. Natagpo ang patay ang tatlo sa loob ng kanilang bahay noong Sabado ng hapon. Nakunan sa C C T V ang pagpasok at pag-alis ng sospek sa bahay noong Huwebes, kung saan dinig sa video ang sigawan at komosyon na nangyayari sa loob ng kanilang tahanan. Natunto ng sospek sa tulong ng kanyang kapatid. Aminado naman ang sospek sa nagawang krimen. Anya, nagdilim lamang ang kanyang paningin ng tamaan ng pinto at makatanggap ng mga suntok mula sa pamangkin ng kanyang live-in partner. Naharap ang sospek sa reklamong three counts of murder.
Ang tagal na, tagal na po namin nagtatalo nung partner ko na yon. Never ko pong napagbuhatan ng kamay yun. Kung hindi lang po sana nangyaring pumasok yung pamangkin niya, siguro po hindi ko na nangyari yung ganun.
Ah, lahat ng medyo kakaibang kilo sa ibang lugar o kakaibang mga galaw ng tao, i-report kagad sa barangay para maiwasan. At kami na rin ang mag-report sa kapulisan para maiwasan ang mga insidente nito.